Hi guys, good morning. This is another vlog. Papunta nga kami ngayon guys sa Esperanza Sultan Kudarat para magpagamot. Kasi itong second cousin namin nagkaroon ng sakit na tikos. Habang nasa loob nga ako ng sasakyan guys, medyo inaantok pa nga ako dahil kulang pa nga ako sa tulog. Kasama ko nga pala dito yung tatlong kapatid ko sa loob ng sasakyan at asawa ng kapatid kong lalaki. Habang nasa loob kami ng sasakyan, panay naman ang aming kwentuhan. Kaya dinaanan na lang namin yung second cousin namin na may sakit na tikos. Tignan nyo guys, sobrang lala na talaga ng tikos niya.
Tago na
Lang natin sa pangalan na Julius itong second cousin ko kasi nahihiya daw siya, lalo na yung mukha niya. Bago ka makakapunta sa Esperanza guys, madadaanan mo muna itong Tacurong City at saka Isulan Sultan Kudarat. Kulay green na nakikita nyo guys, yan po yung public hospital at saka Kapitolyo ng Isulan Sultan Kudarat. Habang nasa biyahe kami guys, panay naman ang kain dito sa loob ng sasakyan. Ito nga pala madadaanan mo bago ka makakapasok sa Barangay Nomo, Esperanza Sultan Kudarat. At salamat naman nakarating na kami dito sa Barangay Hall nila guys. At nandito na nga kami sa bahay ng manggagamot. Gusto ko sana videohin kung paano siya manggamot kaso hindi talaga pwede. Pinagbawalan talaga ako. At itong natira naming tinapay guys, pinamigay na lang namin dito sa mga bata kaysa iuwi pa namin. Talaga mga bata guys, lalo na pag binigyan mo ng tinapay, ang ngiti abot kamay na, di ba? Ang sarap maging bata talaga, di ba guys? Grabe. Naalala ko tuloy nung kabataan ko, candy lang masaya na, piso lang masaya na. Ewan ko yung ibang bata kung ganon din. Pagkatapos gagamutin tong second cousin ko, umuwi na rin kami. Habang nandito kami sa Isulan guys, bumili na rin kami ng mushroom at saka talbos ng ampalaya. Naalala ko kasi guys, nung kabataan ko, ito yung laging pinapaulam sa amin. Sanay ka kasi sa hirap guys, kahit talbos lang ng ampalaya, sapat na. Ganito talaga inakyat ko dati sa tuktok ng bundok para lang makakuha ng talbos ng ampalaya. Nandito na nga ako sa bahay guys. Lulutuin ko na tong binili kong mushroom at saka talbos ng ampalaya kasi nga hindi pa nga kami nakapag-lunch kanina.
Pagkatapos
Tapos ko maglinis ng mushroom guys, naghiwa naman ako ng sibuyas, kamatis at saka bawang. Yung kamatis para sa matamis na pagmamahal.
yung yung sibuyas.
Sibuyas, hindi ko alam. Yung bawang para sa aswang. <laughs> Joke lang guys. Hinihimay-himay ko na nga dyan guys yung talbos ng ampalaya para may pangulam na kasi medyo gutom na. Ito nga guys, so hugasan ko na lang tong talbos ng ampalaya para magisa na. Painit na muna ako ng kawali guys para magisa na. Lagay na rin ako ng mantika at saka bawang, sibuyas at saka kamatis. Kunting ikot lang guys, isa lang naman natin itong mushroom. Para hindi ka iwanan ng jowa mo guys, maglagay ka ng pangpalasa sa pagkain. Mahirap na pag walang lasa, iiwanan ka talaga. Pag alam nyo medyo luto na tong mushroom guys, isalang nyo na tong talbos ng ampalaya. Huwag nyo na lang masyadong i-overcook tong talbos ng ampalaya guys kasi sobrang pait po talaga yan pag sobrang overcook. Ito na nga guys, luto na yung talbos ng ampalaya natin. Mm, ready to eat na. Halina kayo, sabay na tayo. Huwag na kayo mag-inarte dyan, kain na. Kain na tayo, ha?
Yan guys, kakain na po tayo. Alam nyo guys, laki sa hirap lang talaga makaka-relate nitong talbos ng ampalaya na ginisa sa kamatis, sibuyas, ahos, di ba? Sobrang sarap, grabe. Yun lang, kain tayo, bye-bye! <laughs>